Ako si Tristan Nodalo para sa NewsWatch Plus. Umalma ang Pilipinas sa naging pahayag ng China na pasimuno ng gulo ang bansa sa West Philippine Sea. Iginiit din ni Foreign Affairs Secretary Theresa Lazaro na mahalaga ang arbitral award kahit na tinawag ito ng Beijing na isang piece of waste paper. Sa isang think tank forum na ginanap sa Beijing dalawang araw bago ang anibersaryo ng Arbitral Award noong July twelve, nagpahayag ng kritisismo ang ilang mga legal expert mula sa China sa tunay na kahalagahan ng Arbitral Award at nagparinig pa na troublemaker daw ang Pilipinas. Sa isang pahayag ng Philippine Embassy sa Beijing, iginiit ng Pilipinas na nananatiling bukas ang bansa sa pakikipagdialogo sa China at hindi isinasara ang anumang uri ng komunikasyon sa Beijing. Ayon kay Secretary Lazaro, may basbas ng D F A ang naging tugon sa forum.
It's not a problem. We have already stated our position in Beijing. We have stated our position here. I even restated, restated that during my uh, intervention in the ASEAN Regional Forum. In
Una nang sinabi ni Lazaro na nakababahala ang self-serving at revisionist na interpretasyon ng China pagdating sa international law.
Um, the Philippines will always be uh, very strong in the position, our position on the arbitral award. But if you recall my statement at Stratbase, I said something that, yes, uh, the arbitral award is uh, one of the anchors, basic anchor of our maritime policy, together with UNCLOS. But in effect, there is also the, the uh, as, as a result of which we are, I, I mentioned four, uh, <clears throat> four positions there. One is, despite that fact, we adhere to international law. We have a strong communication lines with China and will maintain the strong communication lines.
Samantala, tiwala naman ng D F A chief na uusad na ang negosasyon sa Code of Conduct sa South China Sea kung hindi ngayong taon ay sa twenty twenty-six kung saan chairman ang Pilipinas ng ASEAN. Ang code ang nakikitang solusyon ng ASEAN countries para humupa ang tensyon sa karagatan, pero ayon sa Pilipinas, kailangan ito ay isang legally binding at hindi lamang isang political na code. Sa ibang detalye, inaayos pa rin ang detalye ng pagpupulong ni Pangulong Bongbong Marcos at United States President Donald Trump sa Washington. Nakatakdang magsagawa ng official visit si Pangulong Marcos sa U S sa July twenty hanggang twenty-two.
But I just wanted to say that it is President Trump who invited President Marcos to this meeting, and probably the first, if I am correct, the first among the ASEAN leaders who have been invited by the President Trump, by, by the White House. In fact, it is a, a working, uh, rather an official visit, but he will be given Uh, he will be staying, the president will be staying in the presidential guest house.
Inaasahang matatalakay ng dalawang leader ang usapin ng maritime security lalo na pagdating sa West Philippine Sea at isyu ng economic cooperation lalo na at pinatawan ng Estados Unidos ang Pilipinas ng twenty percent tariff. At yan muna ang latest. Ako si Tristan Nodalo para sa impormasyong napapanahon at on demand dito sa NewsWatch Plus.